Alright, so kasama natin TMX 125. Ayan, meron tayo ditong ball race. Ayan. Santal, mura lang yan. Nasa less than 200. Ayan, kasi ang genuine nito nasa 400 plus. Papalitan natin ng bearing dito. Ayan. At dito. Kasi nga may kabig. Ayan. Ano, nag-stay na lang siya dyan. Pag ikakabig mo, kabig mo siya, ayan. May sumasabit, ayun. Yun. Yun. Ayan. Nag-stay na lang siya dyan. Diba? Ang mahirap dyan, pag kurbahan, para kang matutumba. Kasi parang may kumakabig. Ayan. Magpapalit tayo dito. Ayan. Pero una, tanggalin natin yung front wheel. Ayan, natanggal na. Tsaka natin susunod dito. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Tatanggalin natin itong crown, itong buong crown. And itong fork assembly. Ayan, matatanggal lahat yan. Ayan, dito sa bolt na ito, hindi ko alam kung anong size, pero malaki siya. Mas malaki pa sa 24. Ayan, hindi ko alam kung anong size, kaya gagamit tayo ng, ayan, open wrench. Ayan, merong washer yan. Ayan. Tapos dito, kailangan natin ng 17. Ayan, kakagulat, madali na lang tanggalin to. Masyadong maluwag para sa akin. Kasi pag Honda Click, hindi basta-basta ito eh. Napakadali lang.
Daddy! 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 Daddy!
Ayan, malapit na matanggal. Madali lang ito <laughs> tanggalin to. Kaya lang, ayan na yung mga bearing oh. Naglalabasan na. Okay. Ayan, natanggal din natin dito. Ayan. Pero kung titignan nyo dito sa ilalim, nahulog na mga bulitas. Nagkalat na.
Okay. Yan. Hindi kasi siya sealed bearing. Hindi sealed bearing yung bearing natin dito. Yan. Tapos pukpukin natin. Ito DIY lang ito. Ayan, tanggal. Ayan, kung makikita nyo, yung natanggal sa taas at natanggal sa baba, parehas lang sila ng size. Ayan, parehas lang ng size yan. Walang pinagkaiba. Ayan. Itong bearing na nabili natin.
Tapos na.
Okay. Ganyan ang itsura.
Wanang, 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 wanang.
Ayan.
Daddy, wanang.
So ito, ganyan na siya.
Daddy, daddy, wanang. Me, daddy.
Ayan, so ito yung nabili natin. Ayan, kung makikita nyo dito sa part na to, parehas lang ng size.
Daddy.
Pero pag dito, ayan, merong mas maliit at merong mas malaki. So yung mas malaki ang butas na ganito, dun sa ibaba yan. Ilalagay natin, pukpukin ulit natin.
Ah! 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 Tapos na.
Tapos para maipasok natin ng maayos, kunin natin itong dating tinanggal natin.
Tanggal?
Yan ang ilalagay natin dito.
Tanggal. Tanggal. Daddy, tanggal. Daddy, tanggal. Nana. Daddy, do you know the big? Daddy, Daddy, do you know the big? Daddy, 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 do you know the big? Do you know the big?
Ayan, kung makikita nyo, pumasok na siya sa loob. Next, dito naman sa bandang ilalim.
Tapos, pag ilalagay na natin tong bearing, syempre lahat ng bearing bago mo isalpak, pag bago,
It's good, Bum.
kailangan talaga ng grasa. Yan. Kailangan ng grasa niyan. Yan. Isa sa mga nakaligtaan natin dito sa part na ito, nakalimutan natin tanggalin ito. Kailangan pala natin tanggalin para maisalpak natin yung bearing. Okay, dito sa bandang ilalim. Ito yung ipapalit natin. Ito, ganyan yan. Dapat. Nahirapan tayong tanggalin ito. Hindi natin maipalit itong bago. Itong luma na rin ang gagamitin natin, ano. Sakto naman siya. Ayan. Wala tayong proper tools na pangsinsil dito.
Ganyan lang. Nag-ahat ito. Naku naman.
Tapos kailangan nating isentro. Dapat, ang tawag doon, fit na fit dapat ito.
Tapos pagtapos na, nahigpitan na natin tong lock dito. Pwede na nating ibalik. Ayan.